Dami ng laman eh. Dami laman basura eh.
Oo.
Ay, mga idol, mayroon tayo nakitang ebidensya.
<laughs> Papaswerte lang yung mga idol sa wallet, mga idol.
Nakalagay sa pitaka, hindi ko alam kung ano. <laughs> Ano daw to, jackpot sa wallet. <laughs> Oh, malambot-lambot pa oh.
Mga idol.
Nahanap yung pislik ng Palawan yung nakita eh. Ayun guys, nagluto tayo ng maaga ng ulam para pagising ng mga kasama natin dito na may mga trabaho, kakain na lang. So ito pala yung linuto ko. Buksan natin, sinigang na baboy. So sa ngayon kasi tulog pa yung mga kasama ko dito. Kasi maya-maya, mamaya pa sila gigising mga alas 5. At ito nga sila, mga tulog pa. Tingnan natin si brother bagong gupit oh. Ano yung makadaot dayon. Ayan, mag-relax muna tayo dito mga idol. <laughs> Idol, di makatulog si Pakurat TV. <laughs> Baka na naginip kaya nakuratan. Ayan mga idol, mag-resign na lang kami. Uuli na kami sa probinsya.
Walang ipon mga idol.
<laughs> Wala kami naipon.
Daming utang mga idol.
Puro nandun sa ano?
Puro sa mga chicks. <laughs> Napunta sa mga chicks. Hindi, sa totoo lang mga idol, lagi talang pitos mga idol, mga pitos ba?
Eh, ganyan talaga ang buhay dito sa Manila. Kailangan mo talagang magtiyaga hanggang sa matapos yung utang mo.
Hanggang sa mahumok yung nilaga. <laughs> Ayan mga idol.
Kailangan dumiskarte ka ng malupit para <laughs> kung paano makaiwas sa utang.
Mag-ano lang tayo mga idol, maglabas ng isda.
<laughs> Maglako na lang kami ng isda.
Maglabas.
<laughs> May langaw dito, kailangan ko patayin. Kanina pa ito nanggugulo sa paa ko. Tapos, dapo ng dapo.
Yan ka. Patay ah.
Tinamaan na yun eh.
Yun.
Problemado yung mga kasama ko dito mga idol.
Utang sa ano.
May trabaho sila. Ako wala akong trabaho pero wala akong problema. <laughs> Vlog lang tayo mag-vlog. Kahit na walang kita. <laughs> Dito kasi talaga sa Manila, kung may trabaho ka, marami kang utang. Pag wala ka trabaho, wala ka rin utang. Kaya wala kang problema. <laughs> So yan mga idol, mag-isa lang akong kakain ngayon dahil yung mga kasama ko dito pumasok na sa trabaho. Tapos kain, maghugas naman ng plato. Ito nga pala yung ulam ko, sinigang na baboy. So yan mga idol, nakita nyo na. Ako kasi wala pa talaga trabaho kasi hanggang ngayon naghihintay pa rin ako ng lisensya ko. Sobrang tagal na po, magdalawang buwan kalahati na. So dati hindi naman ganun. Kaya lang nga dahil sa mga nangyayari tungkol sa mga sangkutan ng mga gwardiya, kaya yun, sosyal, nagdoble higpit na talaga sila ngayon. Kaya doon natatagalan sa ano, sa neuro. At saka hindi rin dahil sa yung dating 3 years na validity ng security license, dinagdagan na, ginawa ng 5 years. Kaya yun. Ayan mga idol, dahil wala na tayong kasama, pumasok na yung ano natin, mga kasama dito na may mga trabaho. At panggabi kasi sila. So, ayan. Dito ako matutulog, oh. Mga idol, bukas na po yung aircon natin, oh. Ay, hindi pala sa atin, sa kanila. So, yan mga idol, maraming salamat. Sana ay nagustuhan nyo po yung aking vlog. Thank you mga idol. God bless you.